Bastos. Ano ba yan, ma? Ang ano nga natin eh, ang, ang ano na nga natin, ang hirap-hirap na natin, um, ano pa? Ano pa, ma? Binubuli pa ako. Ay, nakakainis pala. Ano ba yan?
Okay lang yan, anak. Basta mag-aral kang mabuti. Okay lang yan, anak. Basta mag-aral ka ng bu- mabuti.
Ano ba yan? Lagi na lang ganyan. Sige na, hatid mo na nga ako dun sa school.
Sige.
Books.
Ayan.
Ano ba yan? Kahit wala na akong almusal, okay na. Ano ba yan?
Ito na. Tara na, anak.
Sige na nga. Sige na nga. Pero kahit mahirap tayo, masaya pa rin ako.
Okay.
Kahit iniwanan ka ni tatay, masaya ako. Ay, hindi pala ako masaya dahil, dahil wala akong tatay. Pero okay lang kasi, kasi um, ano.
Ah, ganun ka dapat ah.
Sige, ma. Pero nagigigil pa rin ako.
Bakit naman?
Wala. Ba yan? Mabilisan mo naman.
Pasensya na, mabagal talaga. Wala akong pambayad pang mabilis ko eh.
Ano yung ano, um, twenty twenty speed? Ano ba? Ano, ano ba yan?
Sige na, ito na anak.
ten speed lang? ten speed lang, ma. Ano ba yan? Ang bagal. Malapit na ako malate mo. Dito tayo. Ano ba yan si mama?
Pasensya na, anak.
Sobrang bagal talaga.
Pasensya na, anak. At kung nababangga tayo.
Asan mo?
Pasensya, anak.
Sige, ma. Na, bilisan mo naman, ma. Idiretso mo na. Kahit may truck pa yan. Basta wag lang dalawa.
Mababangga
Dalian mo, ma.
Ito, malapit na tayo.
Alam...
Unti na lang kaya pa to.
Hmm, si mama naman, lagi na lang ganyan. Alam mo, ma, sawang-sawa na ako sa bahay na, ay sa motor nyo.
Pasensya na, pero okay lang yan kasi may motor naman tayo, hindi ka tulad ko.
Kasi ito. Ano ba yan, ma?
Sige na, hospital na lang to. Malapit na. Sige lang, kaya na na.
Sige nga, ma. Sige, ma, maglalakad na lang ako dyan. I-park mo na lang dito sa may police car. Ay, sa mga police. Dyan, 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 dyan.
Sige.
Hatid mo na lang ako, ma.
Sige na.
Ano ba yan? Lagi na lang ganyan. Hmm, hindi ako masaya mag-ano. Aral.
Tara na. Tara na, anak. Kaya mo na yan.
Sige na nga. Hmm, layo-layo eh. Diyan, lapit lang eh.
Lapit na nga nga lang yan eh.
Sige na, oo na. Sige na. Bye-bye na.
Bye.
Bye-bye.
Bye.
Bye. Hmm, ano ba yan si mama? Ano ba yan? Ano ba yan? Late pa ako. Wala nang layo-layo pa ng ano namin, section eh. Saan ba yung section namin dito? Nakakagalit naman. Eto, dito. Ano ba yan? Hindi, kahit ano, kahit walang na uwian na, magbabasa pa rin. Natatakot ako dito, pa ako lang mag-isa. Ano ba yan? Hmm, pangit naman ang babasahin. Hi, Ham, ano ba yan? Hi, buti nakatapos na rin. Ilagay ko na nga yan dyan. Bag. Yan na. La, la. Ano ba yan? Ano ba yan? Ma! Ma! Lobot na naman yung ano niya. Parang e-bike yun. Oo nga, no? E-bike nga yan. Ano ba yan? Saan ba ako dadaan dito? Baka maligaw pa ako. Ano ba yan? Hintayin ko nga dito si Mama. Sigurado naman siyang pupunta eh. Dito nga muna ako sa court. Punta nga muna ako dito sa court. Ano ba yan? Nakita pa. Ano ba yan? Magsulat nga muna ako dito. Gusto ko mag-painting eh. Bunny, bunny, let's go sana, sana. Sana, mane, nama, nama, ni, me, na, mo, na, mo, na, mo, ni. Eh. Eh. Saan na kaya si Mama? Ma!
Ano na, sorry, nag-late na ako.
Ano ba yan si Mama? Ano ba yan?
Sorry, nalate ang motor eh.
Nakakagigil. Nakakagigil ka naman, Ma. Lagi na lang yan.
Pasensya na, lagi kasi ko ginagamit pang ano, merienda sa umaga.
Ha? Ano ba yan? Tara na nga. Ma, meron na gano'n sa akin na masusunog daw yung bahay natin.
Eh, wala naman nag-ano, hindi yung totoo.
Pa, sige na nga. Buti na nakaano sa akin yung ano ito. Check ko nga yung C C T V. Ang nagloloko ng C C T V, oh. C C T V, oh.
Ay,
Ano ba yan? Saan ba ito?
pasensya na, doon na.
Dito, dito, huwag ka na, ano. Huwag ka na nga mangialam. Hmm, ano ba yan? Dito tayo, shortcut tayo. Bala ka dyan, dito tayo tayo dyan. Ka dyan. Huwag ganito, naiinis ako. Ano ba yan? Ano ba yan? Buti pa tong kaibigan ko. Hmm, pero bawal ko yung akitin kasi kaibigan ko yun. Bilisan mo!
Sorry, masama kasi yung pakiramdam ko eh.
Hmm, sige na nga. Hmm, sama-sama. Susunod ka na, magpahinga ka.
Ano kasi alam ko naman naluluto ka ng sa school ngayon eh.
Wala, wala. Ano yung pagkain ngayon?
Ay, nakalimutan ko pala magluto, sorry.
Ano ba yan? Lagi na lang ganyan.
Pero okay lang, may binili naman ako tinapay dito.
Hmm. Isang piraso lang. Yun na, papagkasyahin ko na lang to.
Hmm.
Ano ba yan? Lagi na lang ganyan eh. Di ba merong, merong pizza dun na isa? Sa'yo na lang yun ah.
Oo.
Akin tong isa. Mas malaki to eh. Sino ba yung kumakatok? Sino ba yan? Hala, magnanakaw!
Ah, tulong!
Ah, magnanakaw! Magnanakaw! Ano ba yan? Magnanakaw! Ay, buti. Na ano ko na yung ano.
Thank you.
Tara na, matulog na tayo. Antok na ako.
Sige.
Di marinig yung boses mo. Sorry.
Sorry talaga, anak.
Ano ba yan? Lagi na lang ganyan. May pera naman tayo dito ah.
Oo, may pera kaso pinaghirapan ko yan itrabuhuhan eh.
Sige ma, kahit, kahit ano. Na. Tara na, matulog na tayo. Antok pa ako. Antok na, antok na ako.
Ito na, sorry.
Sige ah. Sige.
Na ano wala akong gising, ngunit nagdahan-dahan si yung nanay niya.
Ah. Ngunit nagising ang nanay niya habang natutulog siya na mahimbing. Hindi niya alam na bumangon pala ang nanay. Hindi niya alam na ano ang gagawin ng nanay dahil tulog na siya. Ayun ang kwento.
At tapos yung nagsindi talaga.
Ngunit ang nag-apply pala ang nanay niya bilang para makatrabaho. Kala, kala ng mga kwento, magnanakaw ang nanay. Pero hindi pala, magsisikap ang nanay para, para makapagtrabaho. Para makabili na rin ng, ng ano, kotse na nasa second hand lang natatagpuan. Ngunit ang trabaho ng nanay niya ay katulong. Ha? Janitor. Doon sa bahay. Ngunit nagla, naglilinis lang siya sa labas. Ngunit nagising siya ng one A M. Ha! Nasaan si Mama? Hanap-hanapin ko nga si Mama. Ano ba yan? Hala, nasaan na kaya si Mama? Di pa naman ako marunong mag-drive ng motor niya, pero itatry ko pa rin. Hala, Ayaw! Ay! Nakalimutan ko pala yung susi. Ayun. Buti nasa bulsa ko lang pala. Nilagay sa mama. Nilagay sa akin ni mama sa bulsa. Wala. Pangit ko naman mag-drive. Nasaan na kaya si mama? Hanap-hanapin ko nga siya. Nasaan na kaya siya? Ano ba yan? Hindi pa naman ako marunong. Mama! Ma! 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 Mama! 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 Makapark nga muna dito. Ma? Ma!
Ay, ginagawa mo ba ako na lang? Pasok ka pa bukas.
Ama, kinabahan ako sa'yo kahit galit ako sa'yo. Kahit alam ko namang, kahit alam ko namang bastos na bata ako, mahal na mahal pa rin kita, Mama. Eto, pizza muna sa'yo. Pizza muna sa'yo, Mama. Tara, kain tayo dito. Banding-banding naman tayo dito.
Maraming salamat sa'yo.
Okay lang yan, anak. Ay, ma. Hindi pala, anak. Alam mo, ma, mahal na mahal kita kahit hindi mo nasusunod yung ano, yung mga nagag-, mga na gusto ko sa'yo.
Saka ko.
Mama, magkano kaya sahod mo?
Ano lang, mga twenty pesos lang.
Mama, meron akong, meron akong, ako na lang tutulong sa'yo. Pagtapusin ko na lang, malapit naman ako gumaduate eh. Bu- sa su- dalawang araw na lang, makakagraduate na lang ako, Mama. Tara, ipapag-drive kita. Kahit may, may um, ano na nga lang, mag-shopping nga lang ako. May pera pa naman ako dito. O, kahit unti lang. Kahit unti lang, mag-aano lang ako kay Mama. Ay, nawala pala yung pera ko. Ano ba yan? Hay, wag na nga lang. Nakagigil. Ano ba yan, Ma? Yun, Ma, tara na nga.
Makalipas ang dalawang araw. Dun na, Ma! Mama! Graduate na ako! Pwede na ako magtrabaho!
Kaya nga.
Sige, Ma! Ba, wag ka na ano, dahil, dahil kahit, kahit ano ako sa'yo, anak, um, ay, kahit ako, ama, napapamahal na rin ako sa'yo. Um, sorry pala sa mga, mga nasabi ko sa'yo, ah.
Oo, okay lang yun. Basta lang, nakagraduate ka na.
Kaya, ma, opo, ma'am. Mama, okay lang yan. Tara, mag-apply na tayo.
Okay, tara na.